At ngayon muli nagbabalik ang ating segment na Istorya Tanungan. So yan, I hope na na-miss nyo ako at yung ating mga kasama ngayong araw. So hindi ko na patatagalin pa. Ito yung uh, sikat sa social media, influencer, diba?
What? Wow!
Kilalang kilala sa tawag na Ser Geybin. So, alam ko excited na kayo. Ser Geybin ngayon yung ating uh, makakasama sa episode three ng ating Istorya Tanungan. So, tawagin ko na, walang iba kundi si Ser Geybin ng Bulacan. <laughs>
Yun! Grabe, thank you, Mar, for inviting me, no?
Thank you.
Grabe. Baka naman disappoint yung mga viewers, no?
<laughs> No, hindi.
Hindi talaga si Ser Geybin yung dumating, eh, no?
<laughs>
Pero, uh, pasensya na, no? Pero, eh, ah, ganun din ba?
Parang ganun din naman ka-level ni Sir Geybin.
<laughs>
<laughs> So, ayan. So, guys, ito si Sir Ger- Gerald. Ayan, so, Sir J, uh, pakilala mo naman yung sarili mo.
Ah, sige po. Ah, hello sa mga viewers ni Mar, and natutuwa ako.
Hmm.
It's such a privilege po na ma-invite sa, tama ba Mar, Istorya Tanungan.
Tanong.
At ako nga pala si Sir Gerald, pero ang tawag sa akin, Mar, is Sir Je. Mas kilala tayo sa tawag na Sir Je, at isa akong uh, teacher kagaya ni Mar.
Sir J. Hmm.
So, yun lang naman.
Ayun, so Sir J, uh, so mag-share ka lang ng anything na uh, pwede mong maibahagi sa viewers natin, sa mga nanonood, na kapupulutan nila ng aral.
Okay.
So, ikaw na bahala.
Sige. Sige. Uh, hanggat kaya kong maka, sabihin natin, maka-inspire sa aking kwento, kung meron man tayong maibabahagi sa kanila.
Yes. Uh, yes, sir. Pagtapos nun, uh, follow up na yung uh, mga tanong natin.
Ah, sige.
Uh, may kinalaman sa teacher mo.
Sige, sige. Na-excite naman ako. Sige, Mar.
So, thank you.
Simulan natin to.
Go.
Actually, ang share ko lang naman, simple lang naman, Mar, no? Dahil alam ko sa mga viewers mo, maraming mga estudyante o kaya yung mga nagbabalak pa na magtuloy ng kanilang uh, college or kolehiyo.
Mm, ah, sir.
So, kikwento ko tong ano na to. Itong kwento na to actually, matagal na din, mga nine years ago na siguro.
Nine years ago.
During my college days.
Mm-hmm.
So, um, siguro hindi alam nung karamihan sa mga viewers mo na ako po ay isang scholar nung ako ay nag-aaral.
Mm-hmm.
So, uh, bilang tulong na rin sa aking mga magulang, Mar, dahil syempre alam naman natin mahirap magpaaral sa, sa college. So, scholar ako, nag-aaral ng talagang meron akong minimaintain na grade para talaga yung tuition ay mabawasan.
Oo. Mm.
Pero Mar, dumating yung point ng buhay ko na talagang struggle when it comes to finances, sabihin na natin. Dahil, uh, ito, nakikwento ko din naman sa iba na nawalan ng trabaho ang tatay ko nung ako ay third year college.
Oo. Mm.
So imagine mo yun, Mar, siya lang ang may work sa buong family. Lima kami magkakapatid, lahat kami nag-aaral, at ang nanay ko sa bahay lang naman.
Mm.
Tapos, all of a sudden, nawalan siya ng trabaho dahil sa wrong application niya. So, imagine mo yung nag-aaral kami, tapos biglang nawalan ng trabaho.
Mm. Ah.
So, ang magiging result nun, syempre, walang, walang source of income.
Mm.
So, mahirapan kami sa pagkain, especially panggastos sa pag-aaral. Talagang naalala ko nun, Mar, nag-usap-usap kami na paano na gagawin natin.
Mm.
Kasi nga, biglaan, for, for the longest time, ang nagpo-provide talaga sa amin yung tatay ko, yung tatay namin. At ano, mahirap siya kasi kailangan tipirin namin yung natitirang, sabihin na natin, ipon.
Mm.
Tapos dumating yung time na naubos na yon, syempre ang bilis lang naman ng pera.
Mm.
Uh, talagang katakot-takot na utang. Ang mga magulang ko talaga, loan, loan dito, loan doon.
Ah.
Para lang talaga mataguyod. Tapos, naalala ko nun, Mar, nag-part-time ako bilang tutor sa isang maliit lang na parang tutorial center.
Ayun.
Uh, para lang matustusan yung ano ko, pang araw-araw na pambaon. Tapos umalis ako doon. Tapos nag-home base naman ako na, na tutor, ganun pa din.
Mm.
Pero maliit pa din kasi ang, ang nakukuha ko doon. So pangkain lang talaga. Tapos tatay ko eventually naghanap ng bagong trabaho sa, sa Maynila.
Mm.
Tapos, ayun, uh, for a few months lang din, umalis din siya dahil hindi din okay ang kinikita niya. Pero awa ng Diyos, after a year, kung hindi ako nagkakamali, ay nanalo siya sa kaso niya. At nakabalik siya.
Mm.
At ayun, ang, ang gusto ko, ang, ang bottom line ko lang dito, hindi kami sumuko.
Mm.
Kasi kung iba yon, siguro stop na lang sa pag-aaral eh. Kasi nga, hirap walang, walang work.
Mm.
Pero lagi sinasabi sa amin ng mga magulang namin, Mar, na uh, hanggat kaya namin, huwag kayong, huwag kayong titigil.
Mm.
Patuloy nyo kasi ang education hanggat, hanggat kaya nating ipagpatuloy, ituloy natin. Kasi isa yan sa mga ano, sa mga hindi rin nararanasan ng maraming tao dito sa atin, di ba?
Ah. Mm.
Kaya awa ng Diyos, Mar, na nalagpasan namin yung third year college ko na yon hanggang fourth year, hanggang sa nakagraduate kami ng hindi ako
Mm. So, yes, Sir T.
yun na. Oo.
Ayun, so nakaka-inspire naman yung kwento ni Sir Je. Ah, uh, nakaka-relate din ako kasi yung uh, na-experience ni Sir Je, uh, ay na-experience ko rin no, nung ako'y nag-aaral pa lang.
Yes, yes.
So alam ni Sir J yan, yung hirap din namin, yung pinagdaanan namin ng kapatid ko.
Hmm. Totoo, totoo. Sa mga nanonood, yes.
Ah, oh, ayan. So, Sir J, ang sunod ay mayroon akong mga question na inihanda.
Okay, sige. Parang natakot ako, Mara. Ano bang mga tanong yan?
Uh, ito naman ay kayang-kaya mong sagutin, sir.
Tingnan natin, tingnan natin kung kakayanin.
Utang. Alright, unang tanong.
Single ka ba? <laughs>
Naku po, love life agad ang tanong.
Love.
Sige, ah, ano ba sagutin?
Pero medyo ano lang, magaan lang sa una.
Mm-mm, sige, sige, sige. Sa ngayon, oh, pero syempre, soon, darating tayo, Mar, na ano, mahanap din natin yung gawa natin.
Mm.
Kaya, ako looking forward ako doon.
Ah.
Kasi doon din naman tayo papunta.
Ayun. So, yun sir. So, punta tayo ngayon sa, nandun ka na sa nag-aaral ka na ng uh, educ.
Okay. Mm-mm, mm-mm.
So, first choice nyo ba yun, sir, yung ah, education?
Education. Sa totoo lang, hindi.
Hindi.
Ah, so, kwento ko lang, konting background lang, no?
<laughs> Ah, okay.
Ah, kung alam nyo ang Bulacan State University sa mga viewers ni Mar, no?
Mm.
Siyempre, sa, sa Bulacan, kung baga yun ang puntahan talaga eh. Kapag ah, gusto mo na mag-college kasi nga, unang-una, university yon.
Mm.
Tapos, sa ngayon, libre na siya.
Libre.
So, actually, nakapasa ako doon, Mar.
Nakapasa. Ah.
Nakapasa ako doon. Ang, ang first choice ko talaga nun ay, dati kasi hotel and restaurant management pa yung course.
Mm.
So, pasado ako doon. So, yun talaga yung first choice ko.
Mm. Mm.
So, kasi dati, ah, marunong tayo magluto.
Mm.
So, akala natin dati pag marunong na magluto, magaling na sa mga, ah, hindi, pangalawa ako eh, pangalawa, pangalawa, oo, marunong na magluto, bla bla bla, ganyan.
Panganay ka, sir, no? Ah, pangalawa sa Ah.
Hanggang sa nakapasa, tapos, bigla ko na-realize na nakapasa ako, ay, ang layo pala ng Malolos doon sa bahay namin.
Mm, ayun, ang pangalawa.
So, hindi ko tinuloy.
Ah, okay.
Tapos, actually, Mar, late enrollee na ako.
Ah.
Oo, tapos, nung pumasok ako doon sa school, kung saan ako graduate, ay may mga may mga choices na binigay na course.
Mm. Mm.
Tapos, nakita ko doon, education. And naisip ko, ate ko, education.
Mm.
So, itry ko. Pero, hindi ko talaga gusto yon.
Mm.
Kumbaga, sige, try na natin. Ang sinabi ko pa nga nun, ano eh, kung alam nila yung business administration na course.
Mm.
Pero sabi nung guidance counselor sa akin, ah, mas bagay sa'yo ang edu. E di ako naman, sixteen years old ako nun, Mar, syempre, kung anong sasabihin ng mas nakakatanda, susundin ko.
Mm. Ah, sa
So, yun. Education ang tinake ko.
Mm. Alright. So, sir, baka, ba, ah, pwede mo bang sabihin kung saan ka graduate?
Ay, oh, sige, sige.
Or
Uh, graduate po ako ng uh, Jesus is Lord Colleges Foundation Incorporated.
ah,
Or J, kilala sa tawag na J I L.
J I L. So, si Sir J yung isa sa pinakamahusay na guro sa college.
Ay, nako, hindi naman. Nako, hindi naman.
Diba, sir? <laughs> Ayan. So, naging ah, prof din ko rin to si Sir J nung ah, college namin.
Yes. Yes.
Ayan. So, sir, ah, bukod kay ate mo na nag-educ din, so nag, parang naging ah, dahilan din para ah, kunin mo yung course na educ.
Ah, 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 ah.
So, bukod kay ate mo, sino pa ba, ba yung naging inspiration mo or mag- mayroon ka bang naging guro para mag, ah, na nagbigay din, na nagtulak din sa'yo para kunin yung course na educ?
Mm-mm. Okay. Sabi ko nga kanina, Mar, hindi ko talaga choice ang education.
Mm.
Kumbaga, na on the spot lang ako dun eh. Late enrollee na ako eh.
No, on the spot.
Kailangan pumili na ako ng course eh.
Mm.
So, educ yung pinili ko. Pero, kalaunan, Mar, alam mo yun, na-realize ko din na I love teaching pala.
Mm. Mm.
Sa, tapos, ah, kung i-trace back ko yung mga dating teachers ko, marami din pala akong mga naging magagaling na teacher na talagang I could say na inspiration sa sa field ko ngayon.
Mm. Ah.
So, siguro mar masasabi ko na ano, na hindi siya aksidente na eduk ang napili ko dahil siguro sabihin na natin medyo nasa dugo din natin ang ang pagtuturo at kung babalikan ko nung naging estudyante ako nung high school, talagang ano, ah, mahilig din ako mag-share talaga ng information, hindi lang sa mga teachers ko, kundi sa mga kaklase ko.
Mm. Ah. Mm.
So siguro yon yun yung nagtulak din sa akin na late ko lang din na-realize na okay din pala yung choice na mag-educ.
Mm. Mm. So, yun sir, ah, educ, then English major yung kinuha mo.
Yes, English major po ako.
Ah, so, ikaw na yung nag, ah, pumili ng English na major.
Yes. Yes, ako din, ako din ang pumili.
Ah, so, yung parang medyo yung pass mo ng high school ka, medyo okay ka naman sa English subject, mga ganyan.
Actually, Mar, hindi ako excellent sa English.
Ah,
Oo, talagang pag iniisip ko yung, oo, totoo, iniisip ko yung high, high school ko dati, yung grammar ko, bale-balento, alam mo yon.
<laughs> totoo ba, sir? <laughs> Mm. Mm.
Talagang hindi ako makapag-compose ng English sentence na matino.
Mm.
Kaya gulat din ako nung pinili ko yung English nung first year ako eh. Sabi ko, kaya ko kaya. Ang iniisip ko lang nun, Mar, pag English kasi, kumbaga parang ang, ang taas ng tingin sa'yo pag, pag marunong ka mag-English.
Mm. Mm.
So, yun lang inisip ko talaga.
Mm.
Pero in real in reality, during that time, hindi ko talaga alam kung kakayanin ko ang English.
Mm. Mm. So, ayan. Ah, habang nasa college days ka, sir, ah, ayun nga nakwento mo nga kanina na yung sa family problem ninyo, merong ah, problema kay sa sa parents mo, pero napagtagumpay niyo naman.
Oo.
Sa bukod dun, sir, ano pa ba yung naging ah, parang struggles mo habang yung ah, ano ka sa college days mo?
Actually, marami, no?
Marami.
Unang-una, academics.
Academics.
Oo, kasi ah, nung panahon ko, hindi pa uso ang senior high eh, Mare. Hindi ko pa siya naabutan.
Mm.
So, nung graduate ako ng high school, kumbaga sa panahon ng karamihan sa mga nanonood siguro, grade ten.
Mm.
Grade ten yun, tapos biglang college agad.
Wait, eh.
Kasi ngayon, di ba, grade eleven, twelve, senior high school agad.
Mm. Senior high school.
So, yung, yung level of, of difficulty ng subjects, masasabi ko na hindi din papahuli sa kung anong meron sa ngayon na sistema ng education.
Mm. Ah.
Kasi yung units namin talaga, Mar, napakadami. As in, from Monday to Friday, yung iba pa nga, may Saturday pa kami.
Mm. Mm.
Talagang puno yung mga subjects namin. So, unang-una yung, yung A C A D S talaga, mahirap siya.
Mm. Mahirap.
Doon ako nabigla, Mar, na, ala, English talaga ba itutuloy ko?
<laughs>
Kasi ang hirap eh, more on speaking, writing, talagang magsusulat ka.
Mm.
Paulit-ulit siya. So, struggle din talaga yon.
Mm.
Tapos, ah, dumating din sa point na may mga Uh, may mga pressure, sabihin na nating pressure sa mga teachers, pressure sa mga kaklase.
Mm.
Doon ko nga din na-realize, Mar, na ano eh, na ngayon na working na ako at matagal na din namang tapos.
Mm.
Na nung, nung nag-aaral pala ako, dapat pala hindi ako masyadong nagpa-pressure sa mga tao sa paligid.
Mm.
Kasi at the end of the day, ako pa din naman eh, ang magde-decide sa tatahakin ko.
Mm. Mm. Mm.
So, yun siguro yung struggles na nakuha ko doon, aside from sa nakwento ko na kanina.
Mm. Eh, kita naman sir, nang parang nag, ah, nag-excel ka talaga dun sa ano mo eh, sa major mo eh. Diba ngayon, naging English teacher ka or naging teacher ka, diba?
Mm-mm. Sa awa ng Diyos, Mar, no?
Yes. But, ah, so ako nga rin, isa rin sa mga struggles ko yun, sir, nung nag-aral ako yung English.
Nagamit natin.
<laughs> Kahit talaga nangangamote ako dyan eh.
<laughs> Ah, kaya nag-Filipino ka eh, no?
Talagang nag-Filipino ako. Pero hanggang ngayon naman, medyo, ayan, ina, kahit pa paano inaaral ko na yung, ano, yung mga English, mga ganyan.
<laughs> Ah, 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 ah. Mm-mm, mm-mm.
Mga simple, mga basic, yan, inaaral ko. Ayan.
Oo, kaya namang aralin actually.
Ayan.
Pero ang ang Filipino sa mga nanonood sa atin, hindi rin siya ganun kadali.
Hmm.
Tama ba, Mar?
Oh, sir, ah, yes, sir.
Hirap din. Kala nila madali eh.
<laughs> Ah, lahat naman ng ah, course merong ano eh, iba't iba yung hirap eh, difficulty.
Oo, totoo, totoo.
So, yan, depende rin talaga sa tao.
Mm-mm.
Ah, next question, sir. Ah, bukod sa pamilya mo, sir, mayroon pa bang ibang tao na nagbigay sa'yo ng inspirasyon para ah, magpatuloy or tapusin yung pag-aaral mo?
Habang nag-aaral ako. Mm, okay. Ah, kung babalikan ko, syempre, una ko naiisip, yung sarili ko din.
Mm.
Na pinangako kasi sarili ko na ah, pag pagdating ng panahon, ayoko nang umasa, alam mo yon.
Mm.
Kasi kapag alam naman natin sa bansa natin, Mar, di ba? Pag wala kang tinapos, ang hirap talaga maka, mag-apply sa trabaho.
Mm. Yes.
So, una kong inisip yon sa sarili ko. Kumbaga, regalo ko na sa sarili ko na kapag ah, dumating yung araw, meron akong masasabi ko na bala, siguro sa buhay, na makakapagtapos ako.
Mm.
Tapos pangalawa siguro, ano, yung mga taong naniwala din sa akin. Kasi Mar, ah, aminin man natin o hindi, hindi naman talaga tayo makakatapos ng tayo lang.
Mm.
May mga taong tumutulong sa atin, na makatapos tayo, yung masolusyonan yung mga problema natin.
Mm.
At yun, malaki yung utang na loob ko talaga, Mar. Hindi ko na maiisa-isa kung sino sila, pero sila yung naniwala sa akin.
Mm. Yes, sir. Alam mo na.
Kaya ayoko silang biguin.
Yeah.
Yun.
Ayan, sir. So yun, nakaka-relate lang din ako kay sir sa mga ibang tao lang, may mga ibang tao talaga na handang tumulong sa atin kahit na walang hinihintay na o hinihinging kapalit.
Mm-mm. Totoo. Totoo.
So may mga part kasi sa buhay natin na parang hirap magpatuloy. Parang sa tingin mo, hanggang dito ka na lang, di mo na malabo na eh. Pero mayroong ibibigay si Lord sa'yo na mga tao o instrumento para maging way na makapagpatuloy ka pa sa kung ano yung gusto mo na ah, maabot na pangarap mo, di ba sir?
Totoo, totoo. Agree, agree.
So, ano yung mga achievement mo, sis? Achievement mo nung college mo, sir? Sa panigurado naman na meron kang mga achievements na nakakamit mo, sir, no?
Ah, achievement? Paano ba, Mar? Ah, sa totoo lang, nung nag-aaral ako, hindi talaga ako yung alam mong, ah, paano ba, dinidisplay talaga yung ito yung, ito yung nagawa ko na.
Kasi, mm, mm,
Siguro sa mga nakakilala sa akin, kaya hindi ako gano'n. Tsaka hindi rin ako pala post ng mga ganap ko sa buhay.
mm, mm, mm.
Kasi I value privacy din talaga. Pero when it comes to achievements naman, pwede na ba ako magyabang dito, Mar, sa video mo?
Pero, <laughs> ah, pwede, pwede, sir.
<laughs>
At ano, parang nagbibigay ka rin naman ng magandang bagay na nangyari, sir.
Ah, okay. Sa bagay, sa bagay. Oo. Siguro, hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko, Mar, ay uh, nade-dean's list din tayo nung tayo ay nag-aaral.
Mm. Mm.
So, kung di ako nagkakamali, for six consecutive semesters, tayo ay rank one sa buong college uh, department.
Rank one. Ah,
Pero, disclaimer lang, Mar, kasi hindi kami ganun karami. Okay, pero, syempre, as as a student noon, siguro nakaka-proud naman yun eh, na out of, sabihin na natin, kulang-kulang two hundred kami lahat.
mm.
Out of that number, syempre parang ang hirap din na mag-rank one ka, di ba?
Mm.
So, yun yung siguro, uh, super proud din ako noon kasi, kumbaga, yung lahat ng paghihirap ko, bumalik sa pamamagitan nung, nung award na yun, yung, yung honor na nakamit ko na yun.
Mm.
Kaya nagpapasalamat din ako sa, talaga sa mga teachers, classmates na tumulong para makamit ko yun.
Mm.
And syempre, uh, sa Panginoon, syempre hindi naman mangyayari yun kung hindi niya din uh, will yun para sa akin.
Mm. Number one.
So, ayun.
Mm.
So, ngayon ako nagyayabang, baka... <laughs>
<laughs> So, ah, ganun mga ganun bagay na talagang masabi mo o masarap para sa sarili mo na nagawa mo yun, yung mga achievement.
Totoo, totoo.
Ayan.
Kasi pinaghirapan mo din naman, oo.
So, so sir, sa college, hindi man madali yung buhay natin sa college, eh, talagang may, mahirap eh.
Totoo, totoo.
Pero yung makakuha ka ng ganong parangal, di ba sir? Parang nakaka-proud din sa sarili mo.
Oo.
At the same time sa mga taong naniniwala sa'yo.
Yun. Totoo.
Uh, next, ah, bilang isang Gerald sa kasalukuyan, sir, ay isa kang teacher na matagal ka na pong graduate, isa kang cell leader, and kuya sa mga kapatid niyo, sir.
Mm-hmm. Medyo, mm-hmm. Yes.
Ah, bilang isang Gerald sa kasalukuyan, ano ang payo na maibibigay mo sa batang Gerald?
Ay, ang gandang tanong yun, Mar.
Sir.
If I look back on my past self, younger self actually, uh, actually, ang dami kong payo eh.
Mm. Mm.
Baka nga ano, pagalitan ko pa yung batang Gerald eh, sa mga pinagagawa niya noon.
<laughs> Mm.
Pero, syempre, yung past naman natin na yon, ako man, naniniwala ako na uh, they contribute something sa kung anong, ano tayo ngayon at kung anong meron tayo ngayon.
Mm.
Uh, siguro masasabi ko sa batang Gerald na ano, na do not doubt on yourself.
Mm.
Do not doubt na kaya mo.
Mm.
Kasi Siguro ito marami sa atin, sa mga nanonood, sa mga nakikinig po, maraming bagay na hindi natin nagagawa dahil sa takot.
Yes, sir.
Diba?
Ito po yan.
Takot tayo na simulan, takot tayo na gawin.
Mm.
Uh, pero kung iisipin natin, ano pa kakatakot natin? Diba?
Mm.
Uh, people, people talk, whatever we do.
Mm.
Uh, ako ang lagi kong philosophy din, I, I cannot please everybody. Hindi ko kaya silang, alam mo yun, na wala silang masasabi kasi naniwala ka ba, Mar, na kahit anong gawin natin, ang mga tao may nasasabi sa atin.
Mm. Mm. Yes, sir.
Kaya, ang, ang payo ko sa batang Gerald na ano, na wag kang ano, wag kang magduda sa sarili mo kasi kaya mo. Kasi ang ang panimula ang pinakamahirap eh sa sa buong area ng buhay.
Mm.
Pero pag nasimulan na natin to, uh, malalaman natin na kaya pala natin.
Mm. Tuloy-tuloy.
So, yun yung payo ko sa batang Gerald talaga. Na maniwala ka, na kaya mo, at may mga tao naman tutulong hanggat naniniwala sila na nagagawin mo din yung best mo para makamit.
Mm. Mm.
So, yun lang.
Sa tingin mo, sir, ba makikinig siya sa'yo? <laughs> Yes, sir.
Hindi ko alam. Pasaway yun, pasaway yung batang Gerald na yun eh.
<laughs> Ayan. So, sir, uh, nakapagbigay ka ng payo mo sa ba, uh, dating ikaw, no, sa Batang Gerard.
Ah,
So, ngayon naman, sir, uh, isang uh, opportunity rin din para sa iba at sa iyo, sir, na makapagbigay ka rin ng payo sa mga uh, kabataan, sa mga estudyante, sa mga taong nakikinig or nanonood sa atin ngayon.
uh, okay, sige. Uh, and I'll take this opportunity, Mar, no, sa, sa platform mo talaga na mag, magbigay din ng advice, most especially sa mga uh, sa kabataan na nag-aaral, high school ka man, college, uh, ang payo ko lang, bilang sa, siyempre na-experience ko din, unang-una, hanggat maaari, mag-aral ka, mag-focus ka sa pag-aaral, at hanggat, hanggat maaari kung kayang hindi magtrabaho, gawin mo.
Mm. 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 Mm.
Kasi Mar, na-experience ko din, diba nagsabi ko sa'yo, nag-tutor din ako.
Mm.
Hindi rin siya madali. Kasi naaati yung time mo sa pag-aaral, sa pagtatrabaho.
Mm.
So hanggat kaya, hindi ko naman sinasabi na huwag ka magtrabaho kung kailangan mo naman. Pero hanggat kaya, study lang talaga. Kung, ka, kung may mag, magsusustento naman sa'yo, may magpapaaral sa'yo, galingan mo na sa, sa pag-aaral mo.
Mm. Mm. Mm.
Kasi kapag ginalingan mo sa pag-aaral mo, malaki ang tendency na magaling ka din sa trabaho mo. Kasi pag-aaral mo nga, inayos mo yung trabaho mo pa kaya.
Mm. Mm.
Okay? Pangalawa, uh, huwag makakalimutang lumingon sa pinanggalingan.
Mm.
Yan, napaka-importante. Ito, payo ko sa kabataan, maging grateful sa mga magulang ninyo.
Mm.
Okay? Or kung sino man yung nagpapaaral sa kanila, Mar, guardian nila, maging grateful kayo. Kasi hindi lahat ng tao sa bansa natin ay may ganoong uri ng pagkakataon or, or, or opportunity na magkaroon ng mga taong tutulong sa'yo para makapagtapos.
Yes, sir. Mm.
So maging grateful ka, no?
Mm.
Hanggat maaari sa mga magu- sa mga magulang ninyo, Wag na wag kayo magsasalita ng ano, ng palagay ninyong makakasakit sa damdamin nila.
Mm.
Okay? At pangatlo siguro, magtuloy lang, tuloy lang. Kasi marami akong kilala, Mar, na huminto ng pag-aaral tapos nahihirapan na sila bumalik sa pag-aaral dahil nahihiya sila sa edad nila, uh, nagdududa sila kung kakayanin pa ba nila.
Mm. Mm. Mm.
Ang payo ko po sa inyo, magpatuloy lang kayo.
Let's go!